Hello guys, good morning. Welcome back po sa ating channel po, mga C A Farming. Ito ang atin pong talungan na buti pa yung damo ay patuloy pong kumakalat, dumadami. So yung mga talong natin, ito sobrang stress po sa init ng panahon. Ngayon po ay alas 8 pa lang ng umaga. Alas 8 pa lang siya. So ganito na ang itsura ng ating pong talong. Lantang-lanta na po. Gawa ng sobrang tigas na ng lupa po mga C A Farming. Dahil po sa napakatalas ng init ng panahon ngayon. Napakarami pa naman sanang bunga yung talong po natin. Pero ganoon pa man, eh, wala tayong magawa dahil panahon nga po ang atin pong kalaban ngayon sa pagtatanim. Ngayon po kasi ay talagang sobrang init. Tapos pasok pa ng amihan. Kaya bihira lang po tayo makapag-update po dito sa atin pong mga gulay. Dahil nga sa ganito po yung sitwasyon ng atin pong mga talong po, ano. So ayan po, ngayong umaga ay mamimitas po kami. Kasama ko yung akin pong baby. Mamimitas kami, mamimili tayo dito ng atin pong mga talong. Ngayon pa naman ay napakamahal po ng presyo ng talong po ngayon. Hindi lang po talong, pati po iba't ibang mga klaseng gulay. Napakamahal po ngayon mga C A Farming. So ayan, pitas na po tayo at mamaya banda ay mainit na ito. So mahirap na matutukan tayo ng sobrang sikat ng araw, napakatalas ng init niya. So ayan mga C A Farming, diretso na pa kami. Pitas na tayo ng atin pong mga gulay. Ayan po, hindi na po lumalaki, hindi na po bumubuka yung mga talong po natin. So katulad nito, ayan, may bunga pa naman sana, pero mapansin natin yung puwit niya ay medyo matigas na at nagkakaroon na siya ng nagkakaroon na ng pagka light yung kanyang puwit dahil nga sa walang tubig. At itong isa, ganoon din. Ito na stress na yung mga dahon. So <clears throat> yan po, gumugulang yung bunga ng atin pong mga talong mga C A Farming. Ayan. Talagang hihintay tayo ng pagbuhos ng ulan. Ayan oh, tuyong-tuyo talaga.
Yung ilog namin dito halos sa manuyo na rin dahil nga sa sobrang init. Dito banda medyo mabasa-basa pa yung lupa. Ito kasi yung area na napalitan po ng lupa ito, yung gulay natin dito na dating talungan din na nabahaan. Lupa po yung tumabon dito. So ito yung naging result niya. Maganda po, mataba yung lupa dito banda sa natambakan ng ilog ay ng pagbaha. So yung doon naman sa dulo, yun ang kawawa dahil talagang open na open doon at saka medyo mabato pa itong area natin. Medyo mabato ito, kaya kawawa yung gulay natin. So ito na nga yung sinasabi ko na hindi tayo pwede maglagay ng plastic mulch kapag panahon ng tag-init. So kung maganda sana kasi farming, kung tuloy-tuloy lang ang pag-ulan, magiging ganito sana yung resulta ng atin pong mga tanim, oh. Yan oh, grabe yung bunga niya oh. Ang dami sana, nakapanghinayang lang talaga na yung panahon natin ngayon ay sobrang init. Yan oh, yung lupa niya oh. Ayan. Yan, kahit pa paano ito ay medyo may konting hamog-hamog pa. Medyo mamasa-masa pa. So yan, mabuhangin kasi ito mga kasi farming, yung tinaniman natin. Ito yung mga galing sa pagbaha, itong lupa na ito. Mataba siya, mataba yung lupa. Actually, hindi na kami dito nag-apply ng abono. Pero kita nyo naman, marami pa rin talagang binibigay na bunga kung ganito kalaki na yung mga talong natin. Yan o, yung bunga niya oh. Mahigit sa 10 yung bunga nito mga kasi farming. At dito, ituturo ko po sa inyo yung talong natin na yan, walang tubig. Tapos magraba. Ito yung sabi ko na may bato. Ayan o, yan, mga magraba siya. So ito hindi ito natambakan ng pagbaha eh. Pero ito nadaanan. Kasama rin ito sa natambakan pero hindi ganong makapal yung lupa na sumama dito. Yan oh. Kawawa yung gulay. Yan. Yan oh, lantang-lanta oh. Source po ng tubig dito mga kasi farming ang problema namin. Kung sa gulay wala tayong problema, wala namang namamatay o bigla na lang siyang nalalanta, wala naman. Tubig lang po ang kailangan dito sa amin. So hanggat walang ulan, wala po tayong magagawa dito mga kasi farming.
Hintayin lamang po natin na umulan bago po tayo makapagbigay po dito ng abono. Ngayon po ay medyo makulimlim siya, pero dahil nga sa amihan, talagang tinataboy ng hangin yung ulap. Yan, katulad niyan, may awang. Kita nyo may awang. Yun po, yan. May awang dyan. Mamaya, tingnan nyo, yun po yung galaw ng ulap. Napakabilis. Yan oh. Oh, talagang doon na agad sa may niyog. Napakabilis po ng galaw ng ulap mga ka-CA Farming. Kaya hindi po makapagbuhos ng ulan itong mga ulap dahil nga sa lakas din po ng amihan. So yun, yung bibi ko ay namimitas na. Okay. Ano be? Meron pa mapitas?
Meron pa.
Meron pa. Ayan oh, malalaki pa naman sana oh. Tignan nyo. Malalaki oh. Gaganda pa naman ang bunga niya. Ayan oh. Gaganda ng bunga oh. Dito po sa parting makapal yung lupa. Yan, maganda pa yung ano niya, yung bunga niya. Yan oh, ang haba oh. Ang haba ng bunga niya. Lalo na dito oh. Ito, nag-iisang piraso na lang yung bunga niya pero oh, grabing haba oh. Ito ang presyo ngayon, tag 100 na po. Tag 100 ang kilo. Kaya lang, anuhin natin yung 100 kung wala naman tayong mapitas.
Bakit pinitas mo yan? Wala nang design sa daan?
Wala na design. Yan yung aming magandang president ng aming purok.
Ganda daw siya.
<laughs> Yan yung maganda naming ante. Ano ante? Buti pa yung niyog, walang tigil ang bunga. Yung talong natin, wala.
Dami pa yan bunga niya kung inuulan lang.
Ayan na nga. Ulan, ulan ang problema. Kung may tubig lang ba ito, nako. Magsawa si Katkat. Akat. Magsawa sa pagpitas ng talong.
Bahin. Magtubra, panili.
<laughs>
Pansin login sana dun. Nilay.
Malaktot na. <laughs> Ano na ito? Namaluktot na sa init. <laughs> Oh, ang haba oh. Yun lang. Pili lang tayo kung saan ang bunga. Ito. Magkopra na lang kami. Wala nang bunga yung talong. Oh, nalanta na.
Yun oh, pwede na yun.
Ano? What?
Yun na yan.
Wait, wala pa. Ito lang tignan. Medyo dry na ang kulay. Kunin natin. Ito, natumba na. Yun, oh, laki. Ayan guys, puno na isang basket natin. Yan, nakaisang basket na tayo. Na, nante. Uy. Yan na, buhos na tayo dito. Ano ito? Baka may alagang sisiw. Wala, ay sorry.
Yan. Unang basket. At ito kay ante. Isang balde. Yan. Oh, ha? Ante. Sabay na tayo.
Daw, ramoy rin.
Sana. Yun, ito, laki oh. Grabing haba oh. Wow. Saan? Ay, ito, mayroon pang mas mahaba. Ayan oh. Yan guys. Wow, oh. Haba niya oh. Parang sagana sa tubig lang ah. Bunutin natin. Grabing haba oh. Yan po mga ka-farming oh. Sobrang haba. At kakasabi ko lang na madilim. Ayun. Nag-ambo na. Sana po ay laksan niya ito. Sana. Ituloy niya na. Ituloy niya ng mas malakas na ulan. Woo! Sana tuloy mo mas malakas. Yan, naka isang basket at isang balde na po tayo, mga kasi farming. Ngayon, dahil nag-ambon-ambon, kailangan po natin magpasilong dahil ang unang buhos po nito, mga ganitong klase mga kasi farming, sipon ang aabutin natin. Okay, pasilong muna tayo dito.
Yung talong natin dun.
Talong, okay lang, hayaan mo siya mabasa ng ulan.
Ito lang yan, eh.
Para blessing yan. <laughs>
<laughs>
Yan oh.
Huwag lang siya sa gabi.
Yan guys oh. Naririnig nyo? Umuulan na.
Kaya nga lang ba, Robin, gayat dalok.
Sige. Laksan niya pa ng...
Lang.
Sige, hatawan mo.
<laughs>
<laughs> Hatawan mo, laksan mo ba? <laughs>
Huwag niya lang hanginin. Bahala na po mamaskit
Yan.
Kajadi natin mo inan niya sa atin mo bunbusan nga niya.
gula. Kani papat.
Kaya nga.
Ubusin niyo lang kasi dapat
Yun, yun. Mas malakas na.
Yun, kakakain.
Sige. Tingnan nyo yung mga manok oh. Yung mga manok oh. Nakataranta yung mga manok.
Takot din sila sipunin.
Oh, takot. Takot din sila sipunin. <laughs>
Panglugo lang.
Yan. Kailangan nating umiwas sa unang buhos ng ulan. Yun. Hanggang doon lang. Wala na. Sige, laksan na pa. Ayan, tumigil na ang ulan. Hanggang doon lang ang ulan. Mabilis kasing tinataboy ng hangin. Makapal pa naman sana yung ulap. Pero yung amihan ay talagang tinataboy niya yung ulap. Kaya tuloy po tayo sa pagpitas po mga kasi farming. Yan, bibi ko.
Ayan, classify na po tayo. Ito na po yung napitas natin. Okay, ante. Ganda oh. Yun yung mga na-classify nandun. Yun po yung mga class A natin. Gaganda oh. So ayan, classify na kami ni ante. Kailangan punasan dahil mahal ang talong ngayon. Ante, kailangan pakinisin yung talong. Kahit hindi makinis, kailangan pakinisin. <laughs> Lakas ng hangin oh. Umatake na yung amihan.
Awasan mo, marami yan. Ano na?
Ano rin?
Like, ganun kaya.
Ano rin?
Wala ano?
Ko pitas.
So ayan po mga C A Farming.
Hidong.
Mayroon po tayo nakuha na good 33 kilos. Yung dalawang plastic na yan na malalaki. At yung class bin natin 9 kilos. Pas ito yung ating pang-slice, pang-pakbet, 4 kilos. Nasa 46 kilos po lahat mga C A Farming. At dumating na rin po yung gwapo kong uncle. Ayan oh.
Kung puting
May dalang sanglay. Kamuti, kamuting bagin. Lagayin niya daw mamaya, pamerienda sa amin. Okay.
magsampit. Kung magpasampit.
<laughs> Masamig pamerinda mamaya. <laughs> Okay, ayan po mga C A Farming, hanggang dito na lang po muna ang ating update sa atin po mga talong at diretso po kami sa amin pong pipino. Kaya kita-kits lang po tayo ulit doon sa atin pong pipino ano, at doon sa patulan natin. So dito sa talong, hanggang dito na lang po muna at kita-kits lang po tayo ulit. Meron tayong 46 kilos. Medyo okay-okay blessing na siya dahil medyo mataas po ang presyo ng talong po ngayon. So ayan po mga C A Farming. Kita-kits na ulit. God bless.